Ang Ministry for Ethnic Communities at ang National Emergency Management Agency ay nagtulungan upang lumikha ng seryeng ito ng mga video para alam ng komunidad ang dapat gawin upang maghanda para sa iba't ibang mga sakuna at emerhensya at paano tutugon kung mangyari ang mga ito. Magkakaemerhensya anumang oras, saan man. Maaaring kabilang dito ang mga lindol, baha, bagyo, tsunami, sunog, at aktibidad ng bulkan. Kapag may emerhensya, ang Civil Defense at Emergency Services ay magiging abala sa pagtulong sa mga taong higit na nangangailangan sa kanila. Kaya mahalagang may plano ka para alagaan ang sarili at ang iyong pamilya. Ipapaliwanag sa video na ito ang dapat gawin kung may tsunami. Ang tsunami ay isang sunod-sunod na malalakas na alon na may malakas na agos. Ito ay maaaring sanhi ng isang lindol, pagsabog ng bulkan, pagguho ng lupa o pagsalpok ng meteorite. Maaaring maglakbay ang tsunami ng libo-libong kilometro sa mga karagatan at may tulin na hanggang 800 kilometers kada oras. Lahat ng baybay dagat sa New Zealand ay nanganganib sa tsunami. Bago dumating ang tsunami, alamin kung kayo ay nanganganib. Tingnan ang mga tsunami evacuation zone map sa online sa www.getready.govt.nz. Doon, makikita mo ang interactive na pambansang tsunami zone map. Tiyaking alam mo kung saan pupunta, nasa bahay ka man o nasa trabaho, nakabakasyon o pagala-gala sa labas. Dapat mong regular na praktisin ang iyong tsunami evacuation walk. Ito ay paglakad na sinusundan ang daraanan mo sa tsunami evacuation, palayo sa dagat o patungo sa mataas na lugar. May tatlong iba't ibang uri ng babala sa tsunami: opisyal, likas, at hindi opisyal. Kapag naglalakbay ang tsunami sa karagatan mula sa malayo, may mas maraming oras para balaan ang mga tao sa dapat gawin. Kaya makakapaglabas ng opisyal na babala. Ang mga ito ay ilalabas sa website ng National Emergency Management Agency at ibo-broadcast sa TV at radyo. Ang isang emergency mobile phone alert ay maaari ring ipadala. Sundin kaagad ang payo ng anumang emerhensyang babala. Huwag maghintay ng higit pang mga mensahe bago ka kumilos. Maaaring may mga pagkakataon na darating ng mabilis ang tsunami at maaaring walang oras para sa opisyal na babala. Mahalagang kilalanin ang mga likas na babala at kumilos ng mabilis. Nangyayari ang likas na babala kung malapit ka sa baybayin at may matagal, malakas na lindol.
May biglaang pagtaas, pagbaba ng sea level o malakas o di karaniwang ingay mula sa dagat. Kung makaranas ka ng alinman sa mga likas na babalang ito, kunin ang iyong grab bag at lumikas kaagad. Kung may lindol, dumapa, sumuklob at kumapit. At tandaan, kung ito ay matagal o malakas, lumikas. Ibig sabihin, kung ang lindol ay mas tatagal sa isang minuto o ginagawang mahirap kang tumayo, kunin ang iyong grab bag at pumunta kaagad sa pinakamalapit na mas mataas na lugar o pinakamalayo sa dagat hangga't maaari sa sandaling huminto ito. Maaari kang tumanggap ng babala mula sa mga kaibigan, miyembro ng publiko, internasyonal na media, o sa internet. Ang mga ito ay tinatawag na hindi opisyal o impormal na mga babala. Kung ang babala ay tila mapagkakatiwalaan, pag-isipan ang paglikas. Tingnan ang katumpakan ng babala kapag nakalikas ka na o habang lumilikas kung hindi ito magpapabagal sa iyo. Pagtiwalaan ang mga opisyal na babala kaysa sa mga impormal na babala. Pagkatapos ng tsunami, umuwi lamang kung nasabihan kang ligtas na gawin ito. Makinig sa radyo o sundan ang lokal na Civil Defense Emergency Management Group sa online dahil may impormasyon at mga tagubilin na sila para sa inyong lugar. Kung nagkaroon ng lindol, asahan mong may higit pang pagyanig na maaaring lumikha ng isa pang tsunami. Maghanda sa paglikas at lumayo sa mga baybay dagat, tidal estuaries, ilog at sapa ng mga 24 na oras pagkatapos ng tsunami o babala ng tsunami. Kahit na ang maliliit na alon ay makakalikha ng mga mapanganib na agos. Iwasan ang mga lugar na apektado ng tsunami dahil baka makahadlang ka sa pagliligtas at iba pang pang-emerhensyang gawain at mas manganib pa sa natitirang epekto ng baha na sanhi ng tsunami. Makaraan ang anumang emerhensya, makinig sa payo ng Civil Defense at mga serbisyong pang-emerhensya at huwag gumawa ng anuman na maglalagay sa iyo ng panganib o mas makakapinsala pa sa iyong propiedad. Tandaang tingnan ang iyong mga kapitbahay at tulungan ang iba hangga't maaari, lalo na ang mga tao na maaaring mangailangan ng ekstrang suporta. Tiyaking regular mong suriin ang iyong seguro. Mahalagang magkaroon ng seguro para sa iyong bahay at mga laman nito para makabalik ka sa dati kung dumanas ka ng pinsala sa isang sakuna. Kung wala kang seguro, mas matatagalan ito at maaaring maging mas mahirap para sa iyo at sa iyong pamilya.
Kung napinsala ang iyong propiedad, kontakin kaagad ang iyong kumpanya ng seguro. Kung umuupa ka, kontakin ang kumpanya ng seguro para sa seguro ng may-ari at mga nilalaman. Para sa higit pang impormasyon tungkol sa paghahanda at pagtugon sa mga emerhensya, pumunta sa www.getready.govt.nz. Tandaan, kung kailangan mong kontakin ang government services sa isang emerhensya at kailangan mo ng suporta sa wika, makakahiling ka ng interpreter.